Na magtatanong ay ang may hashtag ngayon na manok ko yan. Wala iba kundi si Janice Navida of Bulgar.
Ayan, follow up ko na lang dun sa tanong ni Manay. Siguro kasi, di ba originally kayo talaga yung love team dito, tapos pinasok si yung character ni Isabel tsaka ni Carlo. Baka dahil doon, no? Sa tingin nyo? Speechless sila.
Kasi, eh, chance.
Siguro, siguro.
sa tingin nyo ba, sa tingin nyo, nakatulong or nakaapekto dun sa story, yung pagpapasok sa character nilang dalawa?
Ewan ko.
Siyempre, malaking tulong yun. Malaking tulong yun para sa show na, alam mo yun, nagkaka, nagkakaroon ng conflict yung, yung main characters. Na, kasi sa totoong buhay, ganun din naman, di ba? Parang maraming conflict, so mas exciting. Kaya, nakatulong ba?
Oo naman. Kasi, syempre.
Oo.
Ano nga? Hindi, syempre, um, ano nga yung tanong? Maka, nakakatu...
Kung naka-apekto ba o nakatulong?
Hindi kasi simula naman bago, actually parang mga second week pa lang nung, nung Playhouse, sinabi na sa amin na papasok talaga yung, yung may character, ipapasok talaga ni Carlo, si Carlo dun sa show, di ba? So, alam na namin matagal na. So, hinihintay na lang din namin yung pagpasok niya. And uh, ang, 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 alam nga namin maiksi lang talaga yung part niya.
Mm.
Parang halos isang buwan lang.
So, na-extend pa.
As in, cameo role. Tapos na-extend, ganyan. Tapos, pumasok si Belle. Kasi napahaba na rin talaga ng napahaba yung show. So, ayun. So, I, I guess nakatulong kasi tumagal yung show, di ba?
Pero happy ka ba na, syempre may nag may mga um, fans din yung love team yun ni Carlo, no? Happy ka ba sa nangyari na nawala yung character niya? Or do you feel sad na, ano, nawala siya?
As Angelica,
As Angelica and as your character.
mahirap yun. Dalawa yun.
Ano gusto mo sagutin?
Yung character,
Okay. Oh.
nalungkot siya nung umalis.
Mhm.
Umalis siya, syempre may masaya ba pag may, may, may umalis bang masaya ka? Syempre nalungkot si Patty noon. Pero okay na siya kasi ang focus niya na kay Robin.
Mm. Oh, yung ah, as Angelica, ayaw mo sagutin.
Pinapili mo ako kanina. Oh, sorry, mali ka doon.
Sabi mo kasi kanina as Angelica.
Mm. Pinapili ka na eh. Wala na. Wala nang chance.
So ano, ang Angge, um, kasi nga ah, maraming sumubaybay dun sa character din. Ano. Marami lang nagulat bakit na kala nila hanggang ending mapapanood nga siya.
Hindi naman yata talagang ginawa yung role niya hanggang ending.
Okay. Sige, tapos i ano natin doon sa character mo kasi sabi mo kanina parang malakas yung impact sa'yo ng character mo dito, 'di ba? Sobrang nasad ka na mag end na. Pero hindi naman to yung first time na naging mommy ka. 'Di ba? Yung anong natulong sa personality mo ng character mo na naging mommy ka dito? Tapos parang sa sobrang um, ano nga, lakas ng impact sa'yo ng character, may mga na-post ka pa dati na parang gusto mo nang magka-baby, di ba? Ba't may mga ganong emote ka?
Hindi naman emote yun.
Or ano, may mahugot. Oh.
Hindi na naman hugot yun. Um, siguro yung mga personal na ganun at kapag ka pinaparamdam mo yun sa social media, may gusto kang um, isigaw sa universe. Hindi yun parang ine-emote mo lang or inaarte mo lang. So, um, hindi siguro magandang sabihin na emote or hugot yun.
So yun talaga, yung nanggagaling sa inner feelings na oh.
Siguro, di ba, hindi mo yun sasabihin para gumawa lang ng, ng kung anong emote.
So ano nga, ah, parang na, ano yung nakita mo dun sa character? Gusto mo na talaga magka-baby? Ba?
um, oo naman, nasa tamang edad na ako para magkaanak. And um, ayoko namang mawala sa mundong to nang hindi ako nagkakaroon ng anak. So, gusto kong magkaroon ng pamilya, gusto kong magkaroon ng anak. Um, yun ang goal, yun ang ultimate goal. Pero, ah, may mga bagay na ibinibigay sa'yo na dapat i-prioritize mo kasi mas, siguro, ito muna, ito muna yung asikasuhin mo dahil hindi pa para sa'yo.
Hmm. So this year, yung goal mo na yan, hindi mo na matutuloy.
Hindi, hindi mo na alam yun. Diyos ko, si God ba ako? <laughs> hindi ko na alam yun. Ikaw, may, al- may idea ka ba?
Hindi, kasi syempre pag, di ba, pag may mga wish tayo, kiniklaim din natin yan para matupad.
Sino ba may idea?